Biko na ti flavor na ket may ube siya. Ayan. Nagsibo, kunak na nagwada.
Kiwar Ilocano.
Ti itawag na biko, kanyami nga Ilocano.
Biko, Bicolano.
Kanyami nga Ilocano ket
Ilocano, Ingkiwar.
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 Tatta,
No Bicol ka, Bicolano.
naggadgad kami ti niyog. Pasali ade. Tapos, pinaglana, pinagladet, tapos inikkan mi ti sinakob, tagapulot.
Pulot nga puli, putot.
Tapos, inikkan mi ti ube flavor. Yan.
Sa si pagkiti na ko. Salad kay ate.
Ayan, si Mother Kasi. Na. Nagluwag di nagluwag man eh, mangrugi man nga agluwagan.
Medyo ko namin ka malapot. Ano makunat yung biko, dapat pakunatin itong ano.
Oh. At ata?
Oo.
O, para daw makunat yung biko, pakunatin din yon. Palaputin.
Palaputin.
Palaputin. Yan. Yan si Insan. Ang model na magluto ng biko.
Kasi aso ito magkulak nga luto.
Ado ti muna nga luto.
Nung mga bata kami, wala pang mga cake noon. Ito ang pinaka-cake namin.
Okay. Ajay in na.
Malagkit.
Diket nga bagas nga sinaing.
Sinaing.
Sinaing ato yan. Tatta pinabaawan dan. Napabaawan nan. Nagbanglo.
Balin siguro kabilan natin.
O, bangi kabilan.
Ah, ganun ka, ganun ako.
Sige. Yan. Ikakabil na namin yung inapoy. Ayan. Kailangan hindi napartak ang pagkabil ng inapoy. Ayan.
Ito malamsik.
Ganito lang kami dito sa probinsya. May something bukas kaya meron kaming ganito. Hindi ko sasabihin kung ano yung something.
Suspend bukas na lang.
Suspense bukas kaya
Mahilig vlog niya. Suspend ka talaga.
okay lang yan. Eh, naka-video kayo to, naka-YouTube ka. Ayan, sali-sali naman yung aso. Ayan na. Kailangan
Dati dakkel nga ako mantay. Adi kastoy.
kiwar-kiwarin. Ayan na.
Music is my theme song.
Tapos mayroon pa kaming ano, tugtog. Ayan na.
My late husband. Ay, Miss Nikki.
Nya ko na. Ayan na, oh.
Dito ako. Pudot.
Dito ka, masyadong napudot ijay.
Masyadong ano? Mahat. Masyadong napudot. Hindi ka tagkitak ti ako nung kata na ako.
Yan na, oh. Yummy, yummy. Kala mo madali lang magluto, ah. Kalutuan ni Insan ito, eh.
Nung luto na to, dito nila ako namimiss dun sa Paris.
Ay, wen, ah.
Hindi sila makakain ngayon ng ganito mo kasarap.
Ayan na. Lumilitaw na yung ano.
Ito nga tinagan na ti Ilocano ay ito. Ingkiwar,
Ingkiwar, takiwar. Eh.
Hanggang lumapot.
Ewan ko kung anong tawag nyo dyan. Sa amin na Ilocano, ingkiwar.
Kiwar.
O, tignan nga naman ninyo, walang hintong kiwar.
Sila, biko.
Siguro kaya biko din ang tawag nila, ano, ang pangkiwar nila ki Bicol. Bingkol. <laughs> Pero tingnan nyo, oh, imported pa yung kalan. Nandito lang kami sa ilalim ng SM. Tignan nyo yung SM. Yan. Silong ng mangga. Tapos meron din kaming kubo dyan. Ito ang mga model. Ayan, malapit nang maglagkit. Ada background ako.
Ito sa music, ah.
Garod. Ma-copyright ak to, din.
Ha?
Yung music.
Kasla, kwan eh, kulay ano, pinipig.
Wen garuden, yummy, yummy.
Ayaw na. <laughs>
Oh, kitain ninyo.
Alam mo yung, di ba, madali, madali pang iganyan. Hanggang hindi mo na may ganun.
Ayan na, oh. Talaga kailangan pala lumaban ti kuana, pegket na. Kita nyo, kakabsat, adi pusa ni, oh, nagtured. Kumakain ng apoy. Uy, rumubrob na. Bibi kano, kuna na di kanta. Nagkuan ni, oh, naglapot na siya.
Naglapot.
Wow. Kailangan. Ay, tano agitip. Kasla agitip no kua. Oh my gosh, ang ganda-ganda na.
Mano-mano ata.
Dumagdagsen.
Dumagdagsen nga talaga ni. Kasdiay bumaliw gayam ata kuana, agkristal ata itsura na. Ipaalak to man di paryok ko gayam kasta, mabalin gayam pag. Wow, ang ganda-ganda. Ayan na si Insan, oh. Kailangan. Wow, galing-galing.
Diyan na nga ako, ano. Ay, mat ka lang namin, ate, kuha na to.
Wow. Ito ang pinaka isa sa merienda ng taga-probinsya. Ingkiwar.
Ito ang specialty ng merienda ng taga-baryo.
Nung mga bata pa kami. Sarap-sarap nito, ikape, tapos ti kape mi ngay ko, Blend 40 rice. Alam mo yan? Blend 40 rice.
Ay, hindi ko alam yun. Hindi ko alam yun.
Hindi nila alam. <laughs> Hindi nila alam yung Blend 40 rice.
Hindi ako nakatikim yun, ah.
Hindi ka pa nakatikim? Masarap yun, yung kuwan. Kinirog nga na po, ay nga bagas.
Ay, ay, kulang niya. Ay,
Ayos. Oh. Blend 40 rice yun.
Ay, kiraw?
Wen, tapos awa,
tapos dito ka na nga, kami asukar.
Asukar na. Diyan da uncle, diyan da bibi de, jay kwa, bahay nila uncle. Kinutsara ti kwa idi. Inya di kabil mo, Darigold. <laughs> Pero awan ti dinarigoldan idi. Asukar lang. Wow. Kapag hindi pala napabayaan yan.
Masusunog.
Oo.
Mamakset.
Mamakset pala.
Mamakset.
Mamakset pala pag hindi mo, ano, agapan na kiwarin.
Makmakset.
Parang ang gaan-gaan ng pagkiwar mo, ah. Parang wala lang. Parang wala lang. Tignan mo, ah. Oo.
Tibitan ng tupay na San Wilson. Nagkaalaan tayo, di kinikwento lang kayo. Gawid kan, kung na nagkuha. Binibit na. Kaya mo lang kayo.
Hindi, wala. Oh, kumilnit na siya. Guys, nandito kami kasi sa likod. Ayan, dito ang Ito ang tambayan.
Mahirap na? Di ba?
Agpaaraya dan apo. Ayan, ito, ito, ito. Ito ang kubo. Dalawang kubo dito. Ayan na. Pwede ka mangmangan ko naman.
Nagpudot.
Yan na, wow. Okay na yan.
<laughs>
<laughs>
Gana kwa.
Gana tay.
Na maikiwar.
Ay, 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 kasano aja yan? Agsagana ka. Pwede na, ilalanat na namin yung bulong. Maglanat na kami ng bulong, ayan. Maglanat kami. Ayan na. Ayan na, maglalanat na kami ng bulong. <clears throat> Nagatangan nyo ti kwa, ti baboy, palengke?
Tanay.
Ay, ni kwa, ni Harbe?
Ni Ninyo.
Wan.
Nanay nga kanta.
Mano ti kwa, ti maysa kilo na?
Da, partida. Partida tatay bigat. Papunta lang no bigat, nakaprisa na di pa ako.
Oh.
Kaya di na be.
Nalaing met ani dyan eh. So, ti imbaga na ka, ijay siguro nga mangala ko na na.
Ay.
Ni lakay. Ayan ni Harbe. Ayan na, oh, doggy! <clears throat> Ganito ang buhay sa probinsya. Libre na ang bulong ti saging. Yan. Yan. Punas, punas, punas. Nagngina di Hong Kong ay ta $15 ron.
Puro di ba rin?
Tapos, hampay kasta nga buo. Pag sa ibang bansa ito, $15 na yon yung isang slice. Tapos, punit-punit pa. Ito, ang ganda-ganda, oh. <clears throat> Yan na ang bigao.
Ayan, kailangan ipinas-pinas.
O di pakiuha mo, pakiuha mo na kung yung ano.
Yung, ay, adya kasi.
Ajay latik.
Uy, tawag mo. Sige pa, batit ka lang.
Ayan na, ikabil na. Ikan gayam tilana na, ayan.
Tate, beko.
Ayan, lalagyan na namin ng langis yung dahon ng saging.
Bango na.
Ang bango-bango yung ano, parang gusto ko yung langis.
Inuman.
Masaya pag langis.
Ayan.
Ayan. Naglaing madatoy, nagkabil ko yan. Ayan na, wow.
Eh,
Biko kayo dyan. Yummy, yummy. <clears throat>
Banglaw. Latik.
Ayan na.
Oh, namo nga kabkabila na. Ado, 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 ado.
Ala, sasabihin mo.
Duwa nga kwan sa liga.
Dua nga kasta, laka.
Amo.
Napuskol uray ay.
Tapos kulo.
Dati yung kapit namin.
No, batit ah.
No, pang kwalang, ito ka, ayan. Wow. Tapos kailangan na.
Ah, ingkabirukan. Nadi may nga kastoy.
Jay batet. Jay batet.
Ijay kantina.
Dakal, dakal.
Kastoy lang dakol. Nakakabil lang dyan ti kwa kalagpan.
Ayan na. Kailangan na yun. Ayan na po.
Lord. Upi.
Oh, mas maganda pala pag dahon. Ayan. Kailangan ipinas. Wow, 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 wow. Ganun pala yun.
Ganito ang paggawa ng masarap na biko.
Ayan.
Oh, it's true.
It's true. Yan na po ang biko natin.
Ever I do.
Kala nyo ah, ang dali-daling gagawin ah.
Kala nyo ah, madaling ano ah. Mahirap to, madaling kainin.
Madali lang kumain. <laughs> Madaling kumain pero mahirap. Oh, wow. Wow, ang pinas-pinas na.
Ma'am, naman na kayo na mata.
Marigdag tagaray.
No.
Wow, ang galing naman, oh. Kita nyo niyan? Kailangan talaga yun. Kaya kaya ito.
It's true.
Naginamay sa kastoy.
Lako kasto jay bare.
Iji orderan dad taning.
Order, pa-order da kanya.
Oh.
Naggimas ka no biko.
Wow. Lasam dat. Wow. Ayan na po. Kailangan na niyang lagyan ng kwan. Ayan na.
Kunin ko yung slice.
Wow. Kaganda talaga naman. Ito yung ano, latik, oh, lalagay.
Batit. Batit. Pon.
Ayan na, oh. Slice na. Yan. Yan. Ayan na po. Ayan. Kailangan may korte. Ayan, oh. Meron pang pattern bago natin
<laughs> Siyempre, para hindi ano.
Ayan, para
Sabihin nung kakain, "Ah, bakit mas malaki yung sa'yo? Ay, yung sa akin hindi."
Ayun.
Ah, diba?
Kailangan meron siyang pattern.
May pa.
Ayan, bago mo, ayan. Oh.
Yan.
Uy, may slice.
Ya.
Oh, ayan. Meron siyang style talaga. Yan. Wanan, bukas na lang yan. Ayan.
Matuwa na pa mga kagawa dahil
Oh. Huh, kung kuna na latan, oh.
Kaya nang garod.
Ayan na, oh. Ayan. Wow! O, di ba ang ganda-ganda ng pattern niya? Zigzag. Ngayon, we have to wait yung paglagay niya ng latik. Oh my gosh. Wow! Oh, ayan na.
Wow, you find it?
Nakita ko sa ano.
Yeah, clever.
Doon sa igid mo nakita.
Sa igid nakita.
Nakita niya sa igid.
O, ikaw, o siya ang nakakita sa'yo.
Nakita niya sa igid, tapos nakasikig. Ayan na, oh. Oh my gosh. Ayan na. Sula iso, da kwarta, dawa, nag-angangas ka laki di.
<laughs>
Well, naragsak ti da kwarta na.
Ano utang na?
Mga importante, yan. Basta enjoy ka lata.
Enjoy life.
Enjoy life na lang tayo dyan.
Kainin ang gustong kainin. Puntahan ang gustong puntahan. Sayaw dito, sayaw doon. <laughs> Puntahan yung mga pinsan-pinsan.
Oo nga. Darupan tayo man San Pedro. Eh, ngem pamilya kwa mo lang ajay. Fernan.
Pero mamo lang ah.
Oh.
Dadaanan na tayo.
Ting-ili ah. Ayan na po. Oh, nakikita nyo yan? Hindi kayo mawawala kasi sigsag yung daan.
Lalo pang naiwan kaninang ano ah. Marami yung ano, yung lana na.
Nagadugar langis na. Nagbanglon nga. Ay, ang paglana ti buo. Hello, this is the finished product. Thank you for watching. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and press the bell button para lagi kayo updated sa aking susunod na video. Ayan, meron na tayo isang content.